So Mayor, pag lumabas tayo at dumaan sa kalsada, meron kaya dun pong hindi pinagkakitaan ng mga kurakot?
Halos lahat. Basta public works, halos lahat makikita mo.
Kalsada, barrier.
Tuwing dumadaan ka, let us say dumadaan ka sa barrier na yan, oh, bilangin mo yan, hundreds of kilometers yan. Eh, per kilometer, 1,000 yan. 1,000 times almost 90 to 100,000 per meter ang markup, ang kickback. Di ba? So bilangin mo, o kaya yung cash ay bawat dyan, 9,900, 9,900, 9,000. Iba pa yung solar lights.
Eh, kayo po, you served in the police when it was still under the military. Buhay sundalo po kayo noon. And then you come face to face dito po sa ganitong mga pangungurakot. Ano pong naiisip niyo? Ano pong nararamdaman niyo?
Masama loob mo because we are out in the field, kita namin yung poverty. We've seen it. We've been there. We have visited villages na talagang hirap ang mga tao. Hanggang ngayon, di ba? Pupunta ka sa Ipkwan, magkano lang kinikita ng mga vendors? 400 pesos, 300 pesos. Taxi driver, 600, 700. Jeepney drivers, ganun din. Tapos itong mga to, nagbabayad pa sila ng tax. Itong mga tao na to, isipin mo, walang binabayaran tax sa bawat ninakaw nila. Utang tayo ng utang. Bulsa na ng bulsa. Pumapalakpak kasi sila tuwing may utang eh. Umutang tayo. Pumapalakpak sila lalo. Kasi tuwang-tuwa sila, ah, mayroon na naman kami. At ang masama nito, yung kanilang kasakiman, greed, walang hangganan. Tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy. Walang, may joke pa nga dyan eh, na, sarado po ang opisina pero bukas po ang tanggapan.